Magandang buhay, mga kabukid. Ako po'y inyong muling samahan sa paghahakot ng niyog sa aking pong tito na si Tito Andres. Yun po ay aming iipunin at yun po ay aming babalunasan. At papakita ko po sa inyo yung aming pinagdaanan ng kangga. <clears throat> Ang kasama ko po dyan ay si Lovely at si Kuya Jun na siya po ang mangangawit. Yan pong daan na yun ay ginagawa na po. Yan po yung papunta sa basurahan. Kapag nasa bukid ka, mga kabukid, ay talagang mararamdaman mo kung gaano talaga ano ang Panginoon kabuti, sapagkat marami mga pagkain, fresh ang hangin, at yung nandyan lamang sa paligid yung mga pwedeng ulamin, at nandun na rin sa paligid ng tahanan yung mga halamang gamot na hindi pa natin nalalaman. Kaya maswerte pa rin tayo, mga kabukid, kasi fresh ang hangin, fresh ang mga pagkain, at hindi katulad sa ibang lugar na puro chemical na. Kaya kung ako papipiliin, mga kabukid, ang pipiliin ko ay sa bukid manirahan, hindi man sa syudad, sapagkat kapag sa syudad kasi ay puro ang maamoy mo na ay mga ano ng mga sasakyan, mga sari-saring amoy na hindi mo na magkaintindihan kung anong amoy yun. Pero pag nasa bukid ka, talagang malalasap mo ang fresh na hangin, fresh na mga pagkain, katulad ng mga prutas, gulay, at talagang mag-i-enjoy ka kapag nasa bukid ka.
Mga kabukid, tapos na po tayo maghakot ng niyog. At yan po yung ating mga nahakot na niyog. At yung iba po ay nandun po sa baba. At dito po natatapos ang mini video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!